So mao ni natay ko ano mga dog food diani.
Naa pod tay GCash, PayMaya, and naa pod tay Palawan Pay nga naa lang gyud diri sa Ilanan Store.
Barato ra siya. Oh,
Barato ra gyud siya kay ngano mahal man dito sa syudad, no?
Oh.
Pero diri duol naman gud sa ila, so at least,
So at least di na mo madto sa layo, diani na. Lami kayo, eh, grabe na init kayo yung panahon ah. Pwede na magpabugnaw sa ice cream. Ayan, napos ay ginalon pod.
Oh, na.
Paborito nila and naapoy Yakult. Oh, by case.
Wholesale ni sa Yakult.
So pila ni kuan isa ka case ani ka? Kita na ako na bulad oh. Tag pinikas na. Tag 35 pesos ni ma'am, no?
Ah, tuna.
Mag-load ko.
Kani tosino nga tuna.
Tosino nga tuna. Yo, what's up mga sir? Welcome sa ato ang Suroy Suroy Vlog. And today, naa ta karon diyan sa Bacayo Celdran sa Ilanan Store. So located din ini no sa wala kabalo kung gikan mo sa Mercy Hospital na Isalam Pharmacy, pasulod mo diani sa My Celdran. So mao na diani makita ninyo ang ato ang Ilanan Store. So karon let's go atong adtuon atong sudlon kung unsa ang naa diani karon sa Ilanan Store. Let's go. So mao to lang store dito tapos nailang balay diani ta mo agi no. Hello ma'am, good morning. Sulod mi ah. <laughs> So yes, wow, dako man day lang kuan no. Dako man day lang kuan sulod silang sari-sari store no. So anyway, ato sa pangutanon kung unsa ang ilang gina-offer sa ilang mga customer diani no. Labi na sa ilang mga silingan diani sa tibuok Bacayo Celdran no. Basin wala mo kabalo no, naa day dinhi inyong gipangita no, basin naa day. Dali, dali mo. So eh naa din si Ma'am Angel og si Ma'am Arlene no. Yeah. So karon ato ang pangutanon si Ma'am Arlene. Ma'am Arlene, basin wala pa nakabalo bitaw inyong mga silingan bitaw diani sa Bacayo Celdran nga naa day diani di ay duol ra day kaayo ang ilang mga gipangangita na mga pagkaon, mga recipe o unsa pa na mga pagkaon sa mga ilang mga mananap ana. <laughs> So ma'am, pangutana unsa may mga produkto pa ninyo na ma-offer sa inyong mga customer labi na diani sa Celdran Bacayo?
Celdran Village.
Yes.
So naatay mga daghang produkto no, aside sa grocery ta, naatay mga cat food, naatay mga dog food, naa pod tay mga cat litter sand, o ga wholesale po ta diri sa atong mga baligya tanan. And naa pod tay Selecta ice cream, and naa pod tay GCash, PayMaya, and naa pod tay Palawan Pay nga naa lang gyud diri sa Ilanan Store. So mag-open mi dinhi mga 5 AM and magsira mi is 9:30 PM.
So grabe no, so daghan man kay sila gina-offer dinhi. So pag tan-aw niyo sa gawas, medyo gamay-gamay ra ang ilang store tan-awon, pero pag abot dito dinhi sa sulod bitaw. So pakita nato sa inyo ano, o nilang mga produkto. So ingana sila kadaghan di ani ng produkto no. So sa mga taga Bacayo Celdran Village, basin nara dinhi yung gipangita no, dili na mo moadto sa laing lugar sa layo pa, nara di ani sa Ylanan Store. So mao ni natay ko ano mga dog food di ani, Pedigree. So tanawa, per kilo is 180 pesos, tapos 1 half kilo is 90.
Cat food nga Monelo.
Okay.
Wala pa.
Kuha na nga mga power cat, special cat.
So this is Pedigree. So mao ni lang mga kan.
Syudad lang.
And then lang cat food, mao ni cat food nila dinhi. I-highlights mo.
Yeah, ilan na ko niyo.
Ah, highlight.
Power cat, special cat.
Okay, nakapack na bitaw pag pila ka kilo, one up.
Oh. Dili na malangan ba? Murag Shopee style ba nga per kilo. <laughs> Giripak.
Pack na siya daan. Sige. Anyway, napod mo ikuan day ma'am no, ga wholesale po day mo mga itlog.
Yes, oo.
So pila po ang kuan isa ka tray ani sa itlog?
Sa jumbo kay na 255 ang jumbo, tapos ang XL is 230 and then ang large is 200.
So barato ra siya. Oh,
Barato ra gyud siya kay ngano mahal man gyud sa syudad, no.
oh.
Pero diri duol naman gud sa ila, so at least, di ba?
So at least di na mo madto sa layo, di ani na.
Oh. Then aside na nga pati ice cream.
Ayan, napod sa ice cream dinhi baligya. Oh.
Ka.
Na.
Yes ka. Oh. Pa yan ang mga ano. Paibog sila, paibog labi sa mga bata bitaw.
Oh.
Oh.
Ah.
Oh.
Oh, labi na sa mga bata, no.
Cornetto. Halinan kaysa man yung cornetto. Four flavors na siya. Cornetto.
Yun. Lami kayo eh, sabi na init kayo yung panahon ah. Pwede na magpabugnaw sa ice cream. Ayan, napos tayo ginalon pod.
Birthday ice cream. Oh, na.
Napos tayo ginalon na ice cream. Pila nang ginalon na kan? Pila na ka liter?
Aka ni birthday ice cream
Birthday ice cream.
Oo.
Ano dali ah.
naay tag 105.
105.
Naa poy tag 149. Nara ang mga price niya.
Meron mga price oh. So
Ha?
pwede na mo, di na mo adtong syudad, na di ani tanan sa Ylanan Store.
Ah. Ah, yes.
Oo. So mga taga Celdran Village no, sa Bacayo, di ani na mo sa Ylanan Store.
Village. Ah.
Kaya dili lang na no, ilang mga baligya. Napos tay mga canned goods diani. Okay. Napos tay mga Fuji bar, Cream O, and mga kanton nato din na pansit canton.
Okay, na mga black beans and mga pineapple tidbits nato diyan na. So daghan kayo. And dito ta sa mga kuan sulod. Og naa po day mga Chuckie day no, labi na sa mga bata, paborito kay nila yung Chuckie. Ani paborito nila and naa po Yakult.
Napatay mga ko.
No, by case.
Oh, by case.
Wholesale mo sa Yakult.
So pila ni kuan isa ka case ani ka?
Isa ka case ani kay 500.
500. Ang isa ma'am, kung isa lang paliton nila.
Ang isa lang tag 12 kay retail man.
Tag 12.
Pero kung isa ka pack nga kaning isa kay ingon ani, kuan ni siya. Kung sa tindahan, kung naa kay tindahan mo palit ka sa amo, ang wholesale is 48.
48 ano.
Oo.
Pero kung diri sa amo sa 60 kay retail naman among hatag ani.
60. Ah, okay.
Oh.
Nga, so naa gyapon Yakult diani no.
Yakult.
So di mo mag-goal.
Panel mi sa Yakult.
Anyway, sulod ta didto sa ilang main jud na store nila no. So, cute kay diani pero okay ra na siya no.
Oh, wala mo.
So libot ta diani.
Libot lang mo siya.
So natay mga
Suroy sa tindahan.
Lights di paliw ko kay.
So lahi na pod niya tong vlog no. Sige lang tagkaon na tong mga vlog tapos mga swimming swimming karon SARI-SARI Store na pod. No, SARI-SARI Store. So diani, so natay mga kita na ako nay bulad no. Tag pinikas no. Tag 35 pesos ni ma'am no.
Ah, nanay price sir.
Oh. Tapos na po yung saan siya ni sa tawagan na?
Oh.
Galunggong.
Galunggong.
<laughs>
Okay.
Palitan din naman Smart kay
And kung gutmon mo,
May mga charger sa cellphone.
natay mga biskwit diani kung gutmon mo ang charger sa cellphone, nasa charger sa cellphone.
Ara. Sa iPhone, Type-C, Android, fast charger, mga headphone.
Ah, okay. Ah, grabe jud kayo. Daghan kayo mga kuan. Daghan kay baligya na pay mga charger sa cellphone diani oh. So kung nangita mo, kapuyan na mo kadtong syudad, naa diani sa Ilanan store ang mga charger sa cellphone. And naa po tay mga patatas and sa chicharon, sa tawag ay ano chicharon?
Oo. Macaroni.
Macaroni, macaroni. And of course mga chichirya nato diani daghan pud kayo. Ah, diani oh. Mga chippy, inihaw na bangos, no? Daghan kayo. And of course, naa po tay mga milky nuts, mga ano sa mga bata, paborito ni yung mga Moby, gamis, no?
Oh, gamis. Ako may gamis. Mga gamis. Oy, kani dong. Wala tanggap niyo.
And dinis lang refrigerator nila natay mga sito. Okay? And of course sa mga
Energy drink.
trabahante na gipangkapoy, need po ninyo ni no. Energy drink naa po diani. And we have sito. Okay. And mga soft drinks sa dayon. And napos la ikuan din niyo. Pang sa ano, pang diet bitaw, low fat na Nestle na gatas.
Pang diet. <laughs>
And ako nakita eh, dugay na ko wala kita nga ni energy drink, Red Bull, no?
Red Bull.
Grabe kay ni ka mga kuan daw ni na kuan pod, energy drink mo gamay kani ang kuan niya, yang botelya kay sipa kay ni. So sa nang ngitag Red Bull din na energy drink na diyan sa Ylanan Store. Alright, tapos atong Chuckie, Yakult, bugnaw kung gusto mo, Dutch Mill na to din na. Atay tulo ka flavors and upload tay Mugu Mugu coconut and then sa man siya isa. Mugu Mugu gyapon no? Like Mugu Mugu mga mango ni siya.
Oo, mugo-mugo na siya, sir.
No? And natay mga can po din na mga soft drinks nato. So tanan magtanan na ani inyong mga paborito na diyan sa Ylanan Store. And I know, daghan pa kayo wala nakabalo no. Labi na sa ilang mga silingan din sa ilang mga baligya.
Napatay frozen ha.
No, napon sila di ani mga frozen products. Grabe kadaghan. Ito man ni cheese.
Buttercup.
Mga tuna.
Margarine no, buttercup, buttercup.
Buttercup. Kami tuna products from Johnson.
And mga tuna products si ma'am daw ipa-show eh kay para di ta maguot.
From Johnson. Ikaw, be.
Yeah.
Johnson.
Eh kuan ma'am.
Ah, mo ni siya mga tuna products ni siya kani. Kani tuna.
Reng, unsa mo, Reng?
Mag-load ko, te. Mag-load ko.
Ah, dito lang din.
Kani tocino nga tuna.
Tosino nga tuna. Grabe.
Kaya ang load.
Longganisa nga tuna. Longganisa nga tuna.
Longganisa nga tuna no, pila longganisa nga tuna no. First time ko makabalo ani.
Halinon sa mua, sir.
Johnson na siya.
Di ka ba Ginsan?
Ah, Johnson.
Oo, grabe. Kita pa Ginsan mga sir no.
Bula-bula ambot na po sa bula-bula dito. Pagurot ng bula-bula.
Mga bula-bula.
Tuna sisig.
Oo, wa. Nana na yung mga tuna.
Bicol Express na tuna.
Oo, na ah. Ito yung mga milk bar.
Milk bar. Sa ice candy ng ice candy.
Candy, oh.
Tapila po na ice candy niyo, ma'am.
5.
5 na siya. Kamo nagbuhat ana, ma'am, or deliver po na siya no.
Ah, dili.
Ah, maglami lang ko no.
Milk bar.
Milk bar tagpila po na.
12.
12 pesos no. Ang ato na. Ice candy 5 no. Napaday mga ice candy din sa nangitag mga ice candy naa day gyapon ni sa Ylanan Store.
<laughs>
Ah.
Pag tanan na jud yung mga kuan, mga paborito na mga pagkaon na po diani.
Halinon kay ni diri sa mua.
Baligya po mig siomay, tempura, squid roll.
Oh, napod may siomay. Napod may siomay nga luto.
Ah, luto, galuto po mi diri.
Siomay nga luto nga kuan pod no. I see.
Apoy hilaw.
Ah, unsa na siya atong kuan?
Ngani. Mga tempura.
Tocino, tocino tempura.
Tocino roll.
Wow.
So kana, that's it. And of course, natay mga candy og mga chocolate diani, no. Sa mga pangkuan na siya, pangpalipas sa gutom. Pud tay kuan mga nangita og mga ilimnon og mga sigarilyo nato dinha.
Ah, dira. Kamera kasi nakita.
Naa po diani, no, nay Tanduay Kulafu. <laughs>
White daw.
And mga
Ubos.
sigarilyo nato.
Oh, kinsa pa'y gusto kumpleto ang mga color, black ug white.
Face mask, no. Black and white na face mask. So yeah. Naa po tay mga mineral na tubig nino na 6 liters na galon and natay Absolute, tapos naa po tay Wilkins diani. And distilled water na ito siya, Nature Spring. So kung naapikhan bitaw siya balay, labi na namo din sa Celdran Village or sa Bacayo, naa diani sa Ilanan Store, available na atay ginalon ng mga distilled waters, no, para sa atong mga babies nato din na. Naa po sila mga spaghetti diani, no, baligya and mga sutanghon and mga tabliya, mga floor wax, no. So everything naa diani. <laughs> Murag tanan-tanan man tingali ng mga kinahanglan nato naa diani sa Ilanan Store. So anyway, kuyog nako karon si Ma'am Angel ug si Ma'am Arlene and invite ang ato ang mga viewers.
Hello mga ka Suroy-Suroy nga mga fans din ha, mga followers. Na kami diri sa Pag-ibig Bacayo Celdran amo ang location og amo ang opening diri is 5:30 AM, mag-close mi sa store is 9:30 PM. Unsay mga gusto ninyo nga kinahanglan ninyo nga kuan itawag, pwede po ninyo itawag diri sa amoang landline, naa pod mi diri Facebook page namo nga pwede ninyo ma-contact mi, mo deliver ra pod mi sa inyong mga balay.
Mo-deliver ta.
Number sa inyong landline, ma'am, i-flash lang nato.
Ah, Kuan ba?
Ang number sa among landline is 228-8283 and number sa among cellphone 0936-813-9224. So contact lang mo ana nga numbers kay anytime mo-deliver mi. Basta within the kanang oras lang sa among pag-open. So daghan kayong salamat, no. I hope nga kamo tanan makakita ani nga vlog sa Suroy Suroy kay ato po ning i-share sa uban and then manghinaot mi nga makitaan gyud sa tanan og maka-visit pud mo diri sa among store sa Celdran Village.
Thank you po ni Sir og ni Ma'am na Suroy Suroy Vlog sa Iligan City para.
Thank you po ni sir ug ni ma'am sa ilang pag-anhi diri sa among store. Oh. Subscribe lang ta sa Suroy Suroy Vlog. Always ta mo tan-aw sa ila kay ato ni.